Hi guys! Magandang araw! Sa sobrang tagal nga hindi tayo nakapag voice over, nakalimutan ko na yung intro ko. <laughs> Kapag kasi pinasok mo ang isang content creator, dapat ay ma-effort ka din sa pagbi-video mo or sa pagba-vlog mo para may manood sa'yo. <laughs> Hoy! Laking pasasalamat na nga lang natin kapag may nag-viral sa video natin. Kahit papaano ay mamonetize tayo at madagdagan yung followers natin. Kasi kapag hindi mag-viral yung video natin, eh hindi talaga madagdagan yung followers natin. Pwera na lang kapag makipag-count me in ka o makipag-follow to follow ka sa mga kapwa natin content creator. Na-try ko na nga yan yung makipag-follow to follow ka sa mga kapwa natin small content creator. Noong nasa hundreds pa lang yung followers natin, doon ko na na-discover yung makipag-follow to follow ka sa mga content creator. At doon nga, at sobrang bilis nga tumaas yung followers natin at umabot tayo ng 1,000.
Laking
Tulong nga yan yung makipag-follow to follow ka sa mga kapwa natin content creator. Pero mayroon akong ipapakita sa inyo na gusto ko talagang <laughs> i-share sa inyo, yung net followers natin.
Tin
Mayroon kasing nagsabi sa akin na instead daw tumaas yung followers niya, eh bakit daw bumababa? Pero tignan nyo nga naman yung sa akin, eh nasa 20,007. Pero sa totoo lang, hindi yan ganyan. Nasa 20,200 plus yan. Pero tignan nyo nga yan, sobrang baba.
Noong
Una talaga ay nalungkot talaga ako at nadismaya. Sino ba naman yung hindi malulungkot sa ganyang sitwasyon? Eh, nagpuyat ka tapos nilaanan mo talaga ng mahabang oras para lang talaga ma-follow mo sila at para mabigyan mo sila ng magandang engagement. Pero tignan mo nga naman yung nangyari sa atin. May nag-advise kasi sa akin na hindi daw yan advisable na makipag-follow to follow ka kasi talaga minsan nalalagas yung mga followers mo kasi minsan mga robot <laughs> yung mga nagpa-follow sa. Napansin nyo ba na kapag hindi na kayo nakipag-follow to follow, eh tignan nyo yung mga followers niyo eh bumababa talaga.
Pero
Para sa atin na mga small content creator, eh laking tulong talaga sa atin yung makipag-follow to follow para ma-net natin yung requirements ng Facebook. Kaya para sa atin, wag na lang tayo mawala ng pag-asa, ipagpatuloy na lang natin yung mga pangarap natin na balang araw, eh baka sisikat din tayo. Oy, sana all. Lahat din naman kasi tayo ay nag-umpisa sa walang-wala. Kaya kahit bumababa man tayo ngayon, wag lang tayong mawala ng pag-asa. Darating din yung araw na makakaahon din tayo. Sila nga kaya nila eh, tayo pa kaya. Basta samahan natin ng sipag, ng tiyaga at determinasyon sa sarili. At syempre wag natin kalimutan na manalangin at magpasalamat sa Panginoon natin sa mga blessing na natanggap natin. O siyala, hanggang dito na lang at ako'y kakain na. Bye-bye!